Guys buddy, uh, magandang hapon. Uh, dito kami ngayon sa may Mobo Masbate. Pupunta kami doon sa may talipapa, no? Uh, titingnan namin kung anong merong ulam doon. So kasama ko yung dalawa kong kabady, no? Eh, Banduho at saka si Nemes. So malapit na kami sa talipapa. At uh, tingnan namin yung isda dito kung sariwa ba. So makintab pa. So, at uh, siyempre ipapakita ko sa inyo yung lugar na yan. Mapapansin nyo na napakasariwang isda, no? At napaka, oh, sariwang sariwa talaga. So sarap sa pinaksiw. Okay, pauwi na kami mga buddy. Ah, yan lang nabitbit namin. Kunting ulam lang, gawa ng napakamahal. Ulam namin ngayon ay matang baka. Yan. Tapos yung sahog talbos. Okay guys, dito na kami sa may port, no? Ah, ng Mobo. So co-shipping. So pagmasdan nyo guys, no, napakaraming truck na. Patawid na naman sila papuntang Pio Duran. So kami ay bukas pa daw yung aming barko, no? Ah, tambay muna kami dito hanggang uh, alas tres ng hapon. Bukas ng hapon kami makaalis, no? So ginagawa namin na nagsaing na lang kami para makakatipid ng kaunti. Ayan si Star. Ayan, so napakaraming truck. Tambak ng truck dito. Ako sa inyo guys, oh. ten pesos na dito sa may Mobo Masbate. Grabe, crisis talagang ano dito, talbos. Oh, ten pesos. Mas malaki pa dun sa Cavite. Ito ten pesos Cavite, ganyan. Oh. Wala pang dahon. Wala. So dito kami guys, uh, nagsasaing na yung aking partner. Out kasi siyempre yung aming doon sa ano. Ayun man doon nag-look out. Ay, makapuntahan kami dito. Kalaban sa pagmamahal. Ayan ang ulam namin ngayon, oh. So kunti na lang tubig natin, oh. Paksiw at saka sinabaw.